Mao ni magdula karon, mga master. Jaymar Basuga ng Tagum versus Arnel ng GenSan. Maayong adlaw kanatong tanan, mga master. Aniya na usab ang inyong MugatDamaTv. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Arnel ng GenSan sa itom versus Jaymar Basuga ng Tagum sa pula. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe, dito ang notification bell para updated mo sa mga bago na kong videos. Shout out dahil sa mga solid subscriber na to sa may Tibalog, labi na sa may La Libertad, Santo Tomas. Shout out sa kanyang tanan.
Arnel Magician ng Agdao, Grandmaster Luis ng Pozorrubio, Pangasinan, Bulutano ng Laak, Bong Shakala, Shakala ng Far East Scuba Iloilo, Binay ng Bisayan, Charlie Gador ng Negros Occidental, Rey Espinosa ng Ormoc, Jojo Gamboa, Jose Cobras Vlog, Maruya ng Davao City, Bayani Lira ng Tondo, Manila, Dindo Mahusay ng Ormoc, Daryl Maliksi ng Manok-Manok, Boracay Island, Romel Razonable ng Camarines Sur, Ondoy Abinuha ng La Libertad, Santo Tomas, Teddy Boy, Damahan ni Franco ng Sarangani, Samuel Mindahaw ng Agusan, Joshua Bolidios ng Leyte, Ray Malinaw ng Taytay Rizal, Marlo Servillo ng Tandag City, Samsam Titay ng Zamboanga, Liana Lacorta ng Batangas, Dama Hunter, Oliver Canuto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Libudon Mati, Vali Kuta ng Anda Bohol, Enrique Ramirez ng Zambales, Agustin Calladas ng Sarangani, Tutoy Garcia ng Manila, Danilo Argusa ng Binangonan Rizal, Rini Hamil ng Butuan Bohol, Albert Pulvira, Dudong Pulinga ng Bukidnon, Jess Adlawan ng Lingig Poblasyon, Master Eddie Sangguyo ng Teresa Rizal, Ruben Gaom ng Tagum, Kapitan Bergit Bilitario ng Nabua Camarines Sur, Victor Rota ng Puerto Princesa, Palawan, Nelson Hermosilla, Rumi Monsida ng Dumaguete, Ailis Kitchen, Rudy Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo, Cristo Rey Pascual, Al Dilatado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay Maco Davao de Oro, Chuy Boots ng Panabo, Jerry Adlawan, Warren Tutor ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina, Bonifacio Grabante, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mami G Vlogs ng Cavite, Claudine Sana ng Malita Davao Occidental, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Domingdes ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcia Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pisquera ng GenSan, Samuel Sarlibio ng Urdaneta Pangasinan, Ardito Radyo ng Bicol Nabua Camarines Sur, Ming Recabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ungay, Aligra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsan, New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Rica Paras ng Binangonan Rizal, Derek Refil, Julito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudiuso Batingal, Along Pilo ng Sitio Manga, Candijay Bohol, Chong ng Mintal, Arnelo Tarion, Romeo Borinaga ng Panacan, Toper ng Barili Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Ninyo Carissa ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna Bohol, Bunbun Damagimer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Boyet Gali ng Antipolo City, Joey Bulutubo ng Butuan, SS Dama TV, Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumiares ng Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligiada Vlog ng Koronadal, Jicals Dama Master Cortez Bohol, Anikito Iskoton Dongkits ng Carmen Cebu, Tixero Piñas Cusas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag Bulacan, Talibon Dama TV, Dodo Muslim TV Vlog, Jongjong Dalan Sima ng Bohol, Dix Lunan Talisay Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Jojo Moran Candijay Bohol, Idol Gia, Boss John Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Rams Mingo ng Maasim Sarangani Province, Sodi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, William Sigubia ng New Bataan, Kinjale Ragasan, Dalyao Toril, Mario Argao ng Davao Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon Agusan, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon Bohol, o kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal. Shoutouts kanyong tanan. Og shoutout po dahil sa itong mga kaigsoon ng OFW nga padayon nagasuporta sa MugatDamaTv, kay Damahan TV ng Dubai, Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia, Warren Van Lassia ng Germany, Ray Pendiga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron Doha, Qatar, Raul Anay ng Hong Kong, ug kay Sir Buboy Amura. Shoutouts. O, daghan kay salamat sa mga tao naghahatag kinabuhi na itong gamay nga channel kay Boss Fredo, Boss Terry, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Kalitas ng Villarosal. Daghan kay salamat sa kanunayang pagsuporta sa MugatDamaTv. Sa may Pag-asa Kapalong kay Ninong ug kay Kambal. Og sa may Asuncion kay Steve Angkog ug kay Boss Mawi ng Asuncion. Shoutouts.
Sa may Carmen kay Dante Cahigas ng Carmen, shoutout. Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sasak kay Bitud Hinilaso. Ug shoutout po diha sa may Kidapawan kay Ariel ng Kidapawan, shoutouts. Og sa tanang damador diha sa may Digos City, shoutouts kanyo tanan, ilabi na sa ilang presidente diha kay Boss June Bagaan. Sa may Mintal kay El Presidente Alex Bitayaw ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Dinsyo ng Mintal, ug kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinski ng Tibungco, kay Robert Laguna. O gilabi na diha sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok aka Master Pugi Moves, Master na Pugi pa, ug kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat TV. Makakita ta dito og mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores ug kay Boss Dado ng Pindasan, shoutouts. O gilabi na diha sa may Mako kay Jomar Cahigas, Mario Siliada ug kay Boss Boy Contento ng Mako, shoutouts. Og sa tanang damador po diha sa may Nabunturan, shoutouts kinyong tanan, ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, kay Tagnok ug kay Rinwin Montesilio, shoutouts. O katong wala na shoutouts, sa sunod na nato nga mga videos, dula ni Jaymar Basuga ng Tagum sa Pula versus Alvin ng GenSan sa ito.
Correct, correct. Ay, gwapa, wala pa mama nimo.
2-4, 2-4, 5. Labot pa gamay, ha?
Panalo, Jaymar Basuga ng Tagum.